Totoo yan, naranasan ko yan na ano eh, naramdaman ko rin yung ganyang feeling na parang kung maliit yung ano mo, yung kung hindi ka nagbibigay, hindi ka ano, maliit ang pananampalataya mo. Kaya lagi nilang inaano yun, 'di ba? Lagi nilang after ng pasalamat, lagi na lang nilang sinasabi na si Brother Eli, si Brother Daniel, sila yung nagpupuno ng mga kulang ng iglesia. Kasi kulang daw yung mga ano, kulang daw yung mga abuloy. Kaya hindi tayo, kaya yung mga broadcast na milyong-milyon, ang nagbabayad is yung ano, yung business na mga yung mga sweldo ni Brother Daniel sa ano niya, sa pagiging media personality niya, sa trabaho niya, tsaka sa mga businesses nila, yung mga pagkain. Pero isipin niyo mga kapatid, yung mga businesses ng mga nila Brother Eli tsaka nila Brother Daniel, kaya sila may businesses, tsaka kaya marami silang kinikita dyan sa mga businesses nila na yan. Kasi ang target market nila, may target market na kagad sila ng mga kapatid. Pati yung mga KNP, may mga businesses sila sa loob. Kaya nga ano eh, kaya nga 'di ba sinabi, minsan nagkakwentuhan kami ng mga kasama kong exiters. Sabi ko sa kanila, alam nyo, hindi mabubuking yan sila sila Daniel Razon tsaka yung mga KNP nila sa money laundering nila tsaka sa mga luxury expenses nila. Kasi yung pera nila, kinukuha nila sa businesses na nakapangalan sa kanila. Hindi nakapangalan sa iglesia. Like for example, yung BES, yung Salute, yung EFS, yung lahat ng mga businesses na ang target market nila is mga kapatid, nakapangalan sa kanila lahat yan. So kung i-audit man sila ng gobyerno, hindi sila ma-audit na kumukuha sila ng pera dun sa charitable organization kasi may mga businesses nga sila. 'Di ba minsan kapag meron silang sinasabi na project, meron silang sinasabi na ganito, may doubts ka eh. May doubts ka na, bakit ganito? Bakit hindi pa nagagawa yung ospital na ito? Bakit inuuna nila? Alam mo yung mga doubts na gano'n, bakit ang binibigyan nila ng pera is yung PNP instead na yung ospital lang, yung mga ganong doubts. Dahil sa toxic shaming, dahil sa naranasan mo or naranasan ng ibang tao na toxic shaming or public shaming na naranasan nila, yung doubts mo, ayaw mo nang pakinggan. Tsaka yung instincts mo, ayaw mo nang pakinggan kasi because of the fear na ikaw naman, because of the fear of shame, 'di ba? Yun ang ano, yun ang mainly na nangyayari sa akin is parang na-silence, nawala yung ano ko, nawala yung inner instincts tsaka yung inner voice ko.
Dahil sa fear of shame. Yung, alam mo yung sinabi ni Brad Eli na ano, nasugatan siya habang naghihiwa ng vegetables, nasugatan siya, na inisip niya, bakit ako nasugatan? Siguro kasi hindi ako nakapanalangin ng kanina. Yung mga ganon, like, kailangan may lahat ng negative na nangyayari sa'yo is kailangan merong parang
Kasalanan mo.
Kasalanan mo or parang punishment yun ng Diyos sa'yo. 'Di ba?
Yeah.
Kaya yun yung isa yun sa, oo, palo, 'di ba?
Palo kaagad.
Yun yung sinasabi nila. O teka, merong ano.
Then pinaliwanag nung isang kapatid, Exeters. Actually, Brad, sabi niya, kahit naman yumaman ka eh, sasabihin nila, sinamahan ka ng demonyo.
Sa tuwing magbababa ng tulungan or project sa Middle East, heto ang paboritong sinasabi ng mga workers, lalo na ng mga magpak nurse. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balo na ito ay naghulog ng higit kaysa sa lahat, sapagkat sa kanyang kasalatan ay inihulog niya ang buong ikabubuhay niya. At sasabihin nila yan, ang babaeng bao buong ikabubuhay binibigay. Tayo mga may trabaho, mga kapatid, hindi naman buong ikabubuhay ang hinihingi. Lakas ng guilt tripping, sikat na sikat ang babaeng bao sa Middle East. <laughs> Grabe.
Agree. Agree ako dyan. Tama yun. Yan ang madalas sabihin sa Middle East.
Diyan yung ano eh. Talaga?
Hinahanap nila yung ano, yung mata nila nandoon sa tira.
Opo.
Tingnan mo yung babaeng bao, walang natira.
Grabe.
Correct. Kaya hindi ka na nangarap ng ano eh, material na bagay. Naturuan ka tuloy na hindi na mag-isip ng para sa pamilya mo.
Oo, isa yun sa mga ano.
Ganun ang nangyari sa akin. Kasi basta importante makaambag ka.
Napakasama. Napakasama. Tsaka alam niyo, yung minsan, dati nung bago pa akong ano, nung bago pa akong kapatid, minsan naisip ko na genuinely, ang nagda-drive sa mga KNP na magsalita ng ganito is gusto talaga nilang makatulong. Pero kung iisipin mo, yung mga KNP na mga to, pinapasweldo din sila eh. Wala silang mga trabaho. Wala silang mga trabaho. Ang ginagawa nila, ang full-time job nila is pagiging KNP.
Oh.
So, syempre, pag walang tulungan, wala rin silang pakinabang.
Eh, hindi mo dapat bilangan ng ang kapatid pagdating sa abuloy. Kung ano yung tao sa pusong ibigay, tanggapin mo. Eh, instead, ang ginawa mo, nakulangan ka dun sa abuloy, nakulangan ka ng patayo ng poste ng LBCC, pinahiya mo. Sa lahat ng mga kapatid, ang daming nakapanood.
Grabe.
Diba? Tapos pinapangaral nila yung babaeng baong dukha. Ang layo, contradicting na.
Oo. Doon mo mapapansin na ano eh, Na dati kasi iniisip ko talagang para sa gawain yung kaya sila ganyan nagsasalita. Pero dahil sa lagi na lang nilang sinasabi yan and walang, parang iniisip mo parang wala na bang katapusan? Lagi na, ito na lang ba lagi ang problema natin? Pera na lang lagi problema natin? Ganun ba tayo kahirap as an organization? Saan napupunta yung pera? Alam kong mataas ang ano, ang gastos sa broadcast. Pero like right now, wala namang broadcast right now. Tsaka yung UNTV, it pays for itself kasi may mga sponsorship yan, may mga ads yan, 'di ba? So parang saan napupunta yung pera? 'Di ba? Doon ka rin mag-iisip eh. Doon ka rin mag-iisip like bakit puro pera na lang ang hinihingi?
Yeah.
Pero nakikita mo wala namang pinupuntahan. Dito lang sa UK ha. Dito lang, Brad, sa UK na chapter ng MCGI. Walang proper lokal ng ang London. Merong lokal ang London, maliit na lokal na dinonate ng kapatid, ang isang kapatid na mayaman na may-ari ng opisina. Dinonate niya yung pinapagamit niya sa London. Pero walang lokal na physical lokal ang London, ang Central London talaga. Eh, ang daming nag-aabuloy dito, ang dami nilang mga kapatid dito. Tapos nakita ko yung finances nila kasi dito yung bawat charitable organization, ang finances nila kailangan i-report sa gobyerno. Kasi ano yan eh, kailangan transparency. Nakita ko yung ano nila, kumikita sila ng
Para makaiwas na rin ako dun sa ano, shaming. Kasi kung meron mang magha-handle ng buhay ko outside of that shaming, the negative experiences, walang ibang gagawa nun kundi ako lang. Hindi si Daniel, hindi si Josel o kung sino man sa kanila. It's myself na magpakatibay, tanggalin ko yung negative nuances na gagaling dun sa shaming na ginawa nila sa akin in the past.
May comments si Lucio Veritas.
So,
Sample shaming.
oh, may comment.
Sabi ni Rusty Cariote, dalawa-dalawa na nga ang cellphone mo tapos balak mo pang bumili ng bagong iPhone.
Oh,
Aanhin mo yan, eh dalawa lang naman
tenga mo.
ang tenga mo. Bago natin bilhin ng isang bagay, isipin natin kung naiabuloy na ba natin yan. <laughs>
Ayun lang.
Grabe!
Galing talaga nila sa ganyan. Grabe.
Grabe.
Manipulation.
Oo. Para kasi sa kanila, oh.
Alam mo ako Sis Pat, natutunan ko sa experience ko. Natutunan ko sumagot tsaka lumaban.
Talaga?
Oh, hindi ko na inulit yon. Kasi sabi nila, ba't di ka magpatawad?
Oo.
Eh, sila sa susunod, sabi ko sa sarili ko sa susunod, sila ang susunod niyan. Sila ang magpapatawad.
O si Brad Anthony Cabrera naman, nakakasama talaga po ng loob, sis. Noon, masikap ako na tumulong sa gawain financially. Pero noong dumating sa point na naghirap ka at maliit na lang na ibabahagi mo, naku-question na pananampalataya mo. Ibig sabihin, noon, nasusukat ba ang pananampalataya mo sa mabibigay mo? Kung malaki-malaki din ang pananampalataya mo. Pero kung maliit, maliit na rin ang pananampalataya mo.
At sasabayan ka ng kwentong nagkita-kita daw yung mga bill sa loob ng kahon. Alam mo yung kwentong yon?
Di ko alam yon.
<laughs>
Anong kwento yon, Kuya Speechless?
Nagkita-kita daw yung 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, tsaka 1,000 sa loob. Sabi nung bills, ng ibang bills sa 20 pesos, kagaling sa palengke. Kasi sukli-sukli lang daw siya eh. 50 pesos. Tapos yung 1,000 daw, galing na siya ATM, galing ano, shopping mall. So ang bandang huli, mga kapatid, wag na tayo magbibigay ng 20. Kita mo yon?
Grabe.
Kaya,
Grabe naman.
hindi nila sa ganun talaga. Alam ni Dick yan.
Grabe, no?
<laughs> Alam ni Dick.
Grabe yung ano, grabe dun, grabe yung sinabi ni Brad Anthony Cabrera. Totoo yan, naranasan ko yan na ano eh, naramdaman ko rin yung ganyang feeling na parang kung maliit yung ano mo, yung kung hindi ka nagbibigay, hindi ka ano, maliit ang pananampalataya mo. Kaya lagi nilang inaano yun, 'di ba? Lagi nilang after ng pasalamat, lagi na lang nilang sinasabi na si Brother Eli, si Brother Daniel, sila yung nagpupuno ng mga kulang ng iglesia. Kasi kulang daw yung mga ano, kulang daw yung mga abuloy. Kaya hindi tayo, kaya yung mga broadcast na milyong-milyon, ang nagbabayad is yung ano, yung business ng, yung business na mga, yung mga sweldo ni Brother Daniel sa ano niya, sa pagiging media personality niya, sa trabaho niya, tsaka sa mga businesses nila, yung mga pagkain. Pero isipin niyo mga kapatid, yung mga businesses ng mga nila Brother Eli tsaka nila Brother Daniel, kaya sila may businesses, tsaka kaya marami silang kinikita dyan sa mga businesses nila na yan. Kasi ang target market nila, may target market na kagad sila ng mga kapatid. Pati yung mga KNP, may mga businesses sila sa loob. Kaya nga ano eh, kaya nga 'di ba sinabi, minsan nagkakwentuhan kami ng mga kasama kong exiters. Sabi ko sa kanila, alam nyo, hindi mabubuking yan sila sila Daniel Razon tsaka yung mga KNP nila sa money laundering nila tsaka sa mga luxury expenses nila. Kasi yung pera nila kinukuha nila sa businesses na nakapangalan sa kanila.
hindi nakapangalan sa iglesia. Like for example, yung BES, yung Salute, yung EFS, yung lahat ng mga businesses na ang target market nila is mga kapatid, nakapangalan sa kanila lahat yan. So kung i-audit man sila ng gobyerno, hindi sila ma-audit na kumukuha sila ng pera dun sa charitable organization kasi may mga businesses nga sila. Kaya mahirap rin. Anyway, na ano tayo dun sa toxic shaming na <laughs> napalayo tayo ng konti sa toxic shaming. Pero yun nga, yung nagiging epekto ng toxic shaming sa atin is parang ano siya eh, ako personally is nadadoubt ko na yung instincts ko. Yung minsan parang, 'di ba minsan kapag meron silang sinasabi na project, meron silang sinasabi na ganito, may doubts ka eh. May doubts ka na, bakit ganito? Bakit hindi pa nagagawa yung ospital na ito? Bakit inuuna nila? Alam mo yung mga doubts na gano'n, bakit ang binibigyan nila ng pera is yung PNP instead na yung ospital lang, yung mga ganong doubts. Dahil sa toxic shaming, dahil sa naranasan mo or naranasan ng ibang tao na toxic shaming or public shaming na naranasan nila, yung doubts mo, ayaw mo nang pakinggan. Tsaka yung instincts mo, ayaw mo nang pakinggan kasi because of the fear na ikaw naman, because of the fear of shame, 'di ba? Yun ang ano, yun ang mainly na nangyayari sa akin is parang na-silence, nawala yung ano ko, nawala yung inner instincts tsaka yung inner voice ko dahil sa fear of shame. Dahil sa fear of shame. And anong ano, anong parang, anong naging parang reclaiming freedom natin dun sa, nung nag-exit tayo, nung nag-exit na ba kayo or nag-decide kayo na mag-exit, nakaramdam pa rin ba kayo ng shame? Mga ate, kuya?
Yes, ako, nakaramdam ako. Saglit.
Oh, anong naramdaman mo? Naramdaman mo ba yung straight after na nag-exit ka?
Mga a week siguro, mga after a month siguro.
Oh, paano naging thought process mo nun?
Well, may dumating na problema, tapos parang nai-connect ko kaagad sa pag-exit ko.
Oh, 'di ba? Kasi isa 'yan sa tinuturo nila. Lagi nilang sinasabi na kapag may negative na nangyayari sa'yo is because dahil may hindi ka magandang ginagawa. 'Di ba 'yan ang turo nila?
Yes. And for so many years, paulit-ulit yon.
'Di ba?
Kaya, syempre, may kapit sa'yo yun kahit umexit ka na.
Exactly. Exactly. Tama, naramdaman ko rin 'yan.
Luckily may support. Luckily may support akong mga kasama. Kaya na ano agad, na-correct yung thinking.
Mm.
Yung patalong.
'Di ba?
Kasi once na lumabas yun, oo, once na lumabas kasi yung ganong klaseng thinking, matagal kung ikaw lang sa sarili mo, hindi ka kaagad makakakalas doon.
Ano yun eh, tama ka diyan yung thinking eh. Oh, sige, go bro. Ano yun? Totoo, Brad. Kasi alam mo, ang tawag diyan na mind condition na nila tayo. Especially yung mga kapatid na more than a few decades na mind condition tayo dun sa mga aral nila na wag kang ano, wag like yung mga aral na ultimo yung aral lang, yung, alam mo yung sinabi ni Brad Eli na ano, nasugatan siya habang nag-aano, habang naghihiwa ng vegetables, nasugatan siya, na inisip niya, bakit ako nasugatan? Siguro kasi hindi ako nakapanalangin ng kanina. Yung mga ganon, like, kailangan may lahat ng negative na nangyayari sa'yo is kailangan merong parang
Kasalanan mo.
kasalanan mo or parang punishment yun ng Diyos sa'yo. 'Di ba?
Yeah.
Kaya yun yung isa yun sa, oo, palo, 'di ba?
Palo kaagad.
Yun yung sinasabi nila. O teka, merong ano.
Then pinaliwanag nung isang kapatid, Exeters, actually Brad, sabi niya, kahit naman yumaman ka eh, sasabihin nila, sinamahan ka ng demonyo. <laughs> Oo.
Grabe, no? Kaya nga sabi nila Kuya Logics eh, yung lagi nilang pinapatugtog na ano. Ah, malakas ang ulan? Oh, sige, sige. Sorry yung ano ko, yung anak ko nandito lang din sa kwarto, kaya baka makarinig kayo ng konting ingay. Oh, balik lang ako dun sa ano, dun sa comments. Nag-comment si Kuya Lucio. Sabi niya, sa tuwing magbababa ng tulungan or project sa Middle East, heto ang paboritong sinasabi ng mga workers, lalo na ng mga magpartners. Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balo na ito ay naghulog ng higit kaysa sa lahat, sapagkat sa kanyang kasalatan ay inihulog niya ang buong ikabubuhay niya. At sasabihin nila yan, ang babaeng bao buong ikabubuhay binibigay. Tayo mga may trabaho, mga kapatid, hindi naman buong ikabubuhay ang hinihingi. Lakas ng guilt tripping, sikat na sikat ang babaeng bao sa Middle East. <laughs> Grabe.
Agree. Agree ako dyan. Tama yun. Yan ang madalas sabihin sa Middle East.
Diyan yung ano eh. Talaga?
Hinahanap nila yung ano, yung mata nila nandoon sa tira.
Opo.
Tingnan mo yung babaeng bao, walang natira.
Grabe.
Correct. Kaya hindi ka na nangarap ng ano eh, material na bagay. Naturuan ka tuloy na hindi na mag-isip ng para sa pamilya mo.
Oo, isa yun sa mga ano,
Ganun ang nangyari sa akin. Kasi basta importante makaambag ka.
napakasama.
Napakasama. Tsaka alam niyo yung minsan dati nung bago pa akong ano, nung bago pa akong kapatid, minsan naisip ko na genuinely, ang nagda-drive sa mga KNP na magsalita ng ganito is gusto talaga nilang makatulong. Pero kung iisipin mo, yung mga KNP na mga 'to, pinapasweldo din sila eh. Wala silang mga trabaho. Wala silang mga trabaho. Ang ginagawa nila, ang full-time job nila is pagiging KNP.
Oh.
So, syempre, pag walang tulungan, wala rin silang pakinabang. 'Di ba?
Hindi sila effective.
Oh, ibig sabihin hindi effective yung ano nila, yung
It's not ready.
section nila, yung ano ba yon, yung oo, pinapangasiwaan nilang country or
Pamumuno nila. Hindi sila effective.
Future. Yes, Papa. No.
Merong ano, merong comment si Brad Julius Legaspi. Sabi niya, correlation lang yon. Problems will always come. Self-fulfilling prophecy kapag pinansin or isipin.
Let's dance ballet. Point your toe. Point your toes. Point your toes. Point your toes.
Kuya Boy Pick Up, may gusto po ba kayong sabihin?
In.
Brad Boy, naka-open mic po kayo, naririnig kayo.
Take a bow. Dun, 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 dun.
Parang kumakanta si Brad Boy. <chuckles>
1, 2, 3, 4, 3. What's next? What's next?
Parang kumakanta si
Skylar, what's next?
Tsaka yung pinapangaral nilang yung
Brad Boy.
Target.
sa babaeng baong dog.
Yeah? Yeah.
Taliwas na dun sa itinapik nung leader nila ngayon eh.
3, 7, 7.
Elder leader, eh, kinutsa mo yung ano, yung mga kagaya ko dukha na, oh, inabuloy mo ba?
Your turn.
Eh makakapagpatayo man lang ba ng isang poste ng eskwelahan? Grabing sa puso, hindi bilangan. Eh, hindi mo dapat bilangan ng ang kapatid pagdating sa abuloy. Kung ano yung tao sa pusong ibigay, tanggapin mo. Eh, instead, ang ginawa mo, nakulangan ka dun sa abuloy, nakulangan ka ng papatayo ng poste ng LBCC, pinahiya mo
Is your focus.
Grabe.
sa lahat ng mga kapatid. Ang daming nakapanood. Diba? Tapos pinapangaral nila yung babaeng baong dukha. Ang layo, contradicting na.
Oo. Dun mo mapapansin na ano eh, Na dati kasi iniisip ko talagang para sa gawain yung kaya sila ganyan nagsasalita. Pero dahil sa lagi na lang nilang sinasabi yan and walang parang iniisip mo parang wala na bang katapusan? Lagi na ito na lang ba lagi ang problema natin? Pera na lang lagi problema natin?
Excuse me.
Ganun ba tayo kahirap as an organization? Saan napupunta yung pera? Alam kong malakas ang mataas ang ano, ang gastos sa broadcast. Pero like right now, wala namang broadcast right now. Tsaka yung UNTV, it pays for itself kasi may mga sponsorship yan, may mga ads yan, 'di ba? So parang saan napupunta yung
Mm.
Hello there.
pera? 'Di ba? Dun ka rin mag-iisip eh. Dun ka rin mag-iisip like bakit puro pera na lang ang hinihingi?
Yeah.
Pero nakikita mo wala namang pinupuntahan. Dito lang sa UK ha. Dito lang Brad sa UK na chapter ng MCGI.
Ba, bear, b, b,
Walang walang proper lokal ng ang London. Merong lokal ang London, maliit na lokal na dinonate ng kapatid, ang isang kapatid na mayaman na may-ari ng opisina.
b.
Dinonate niya yung pinapagamit niya sa London. Pero walang lokal na physical lokal ang London, ang Central London talaga. Eh, ang daming nag-aabuloy dito, ang dami nilang mga kapatid dito. Tapos nakita ko yung finances nila kasi dito yung bawat charitable organization, ang finances nila kailangan i-report sa gobyerno. Kasi ano yan eh, kailangan transparency. Nakita ko yung ano nila, kumikita sila ng, nakakakita sila ng donations between 300,000 to 500,000 a year for UK pounds a year. Tapos, iisipin mo, saan napupunta yung 500K a year na yan? Eh, wala namang lokal dito sa London. Tsaka anong charitable works ang ginagawa nila? Wala naman silang charitable works na ginagawa dito. Hindi naman sila nagpapakain dito. Siyempre, binibigay nila yan sa Pilipinas. 'Di ba?
Oo.
Out the basket.
Eh kaso
Bigay nila lahat yan sa Pilipinas.
imbis na mapunta sa propagation, imbis na mapunta sa kinauukulan, eh napupunta sa kanya-kanyang bulsa ng mga KNP, ng mga leader, tapos hihingan ka pa ng hihingan, pag hindi ka nakapagbigay, tatakutin ka, papahiyain ka, na maling-mali na dun sa pinapangaral nila all these years.
It's playpen. Don't go there. Stay here. Okay, go get your basket now.
Ano na eh,
Totoo.
I give you.
sobrang mali na yung ginagawa nila.
Mm, totoo 'yan, totoo 'yan. Ngayon bang ano, 'di ba sabi ni Kuya Speechless ano, nakaramdam siya ng shame after niyang makapag-exit.
Yung timbang mo ng bawal mo.
Ngayon ba kasi ako, I want to share na sometimes nati-trigger ako. Meron kasi mga kapatid na friend ko pa rin sa Instagram, sa Facebook. Sometimes nati-trigger ako sa mga posts nila na parang kapag nagpo-post sila something about forgiveness, something about yung mga talata na wini-weaponize nila sa mga taong tulad natin na nakakaramdam ng mga ganitong emotions na of injustice.
Grabe, pang baby na pang Dalawa na?
Na kapag nagpo-post sila ng ganun, feeling ko nati-trigger ako na ako yung pinapatamaan nila na na hindi ako nagfo-forgive.
Ano yun sa may lang? Ang dami.
Meron ba kayong mga nararamdamang gano'n?
Sa akin yung pagka nagbabasa ako minsan, naano ako sa mga ginagamit nilang words katulad ng, "Ba't hindi mo patawarin ang iglesia?"
Ah,
Hmm.
Ang problema sa iglesia, hindi yun ang problema. Ang problema is particular na tao lang. Pero yung the whole ng kapatiran, wala silang kasalanan sa akin. Hindi yun ang dahilan bakit
Gano'n.
Totoo.
hindi yun ang dahilan bakit ako umalis, kundi yung namumuno at yung mga kasang-ayon ng ginagawa nila.